Pang-apat na kategorya na kahulugan ng pagsasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay alipin at sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay, "Wa alla yu'badallahu illa fima shara'." At nang hindi sambahin ng isang tao si Allah Subhanahu wa Ta'ala liban na lang sa anumang isinabatas sa pananampalatayang Islam. Ang iniiwasan dito, mga kapatid, ay ang tinatawag na bid'ah. So dito sa pang-apat ay matinding ipinagbawal sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang anumang pagsamba Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, liban na lang kung ito ay nasa batas ng Quran at saka Hadith. Dahil kapag ikaw ay gumawa ng kabutihan, sumamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala sa Quran at wala sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay tinatawag na bid'ah o anumang pagbabago sa katuruan ng Islam. Kaya ipinagbabawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gagawa ka ng anumang bagay na ito ay may kaugnayan sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ito ay wala sa batas ng pananampalatayang Islam. Dahil ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu." At anumang ibinigay sa inyo ng inyong sugo ay kunin ninyo. Ang ibig sabihin, anuman ang itinuro sa inyo ng inyong propeta ay nararapat na tanggapin ng isang tao. Yun ang kukunin niyang aral kung ano man ang katuruan ng mga propeta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma atakum anhu fantahu." At kung anumang bagay ang ipinalayuan sa inyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nararapat sa isang tao na nag-angkin isang Muslim na kanyang lalayuan ang mga bagay na yon, lalong-lalo na kung ito ay may kaugnayan sa tinatawag na bid'ah, sapagkat ang bid'ah at saka shirk, pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay wala siyang lugar sa pagsamba natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. In fact, sabi ng mga ulama natin, kapag ang isang tao ay hinaluan niya ng bid'ah ang kanyang pagsamba, o di kaya hinaluan niya ng shirk, tunay na walang tinatanggap sa kanyang pagsamba. At higit pa doon, ang kanyang mga mabubuting gawain ay hindi tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nawa ilayo tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa mga tao na yun na sila'y mapaggawa ng anumang pagbabago sa pananampalatayang Islam.